Bagay, patong lang eh. Yung gano'n na dito ang magpatibay. Kaya lagyan lang yun ng ano dito, ah, titibay na to.
Nagdadala na dyan ng ano.
Tawag nilang paros, ang tawag sa Bisaya pa, paros. <laughs> Gaano kalaki ni? Ini siya, pag ganon? May 20 ba wala?
Wala.
So, 18. Ah, 16 yung pag ganon, 18 yung ganon. Isang hollow block lang pala to, kulang eh, para mag, ano, 20. Sa kapin. Aw, duha, duha ka hollow block. Hapit magkwadrado, no? Tag na.
Tapos may ano ka, lagyan mo ng kisame dito.
Aw. Kahit wala na itong kisame kasi mataas man. Malaki lang bintana gagawin mo. Malamig to. Kahit nga ang igagawin mo nito, yung parang kawayan lang nakaganon-ganon, o nakaganon ba? Tapos lagyan na ng kurtina. Ah, kalamig sa loob, tagusan yung hangin. Ay, wala pa tapos ang bahay, may higaan na sana.
Pag Ating pastor. Dito niya ate.
Wala yan, pastor yan.
Hindi nakapunta dito.
Oo.
Dapat na maalis.
Oo. Saka sisirain yung bakod niya. Dapat ako yan, tinanggal na niya yan. Sirain mo yung bakod niya dyan. Pangit kasi ang kawayan niya ganyan eh. Diyan sa mga ano ng bakod. Dapat ang kawayan, doon lang sa ano, nakadistansya, hindi nakadikit. Sa bakod, sisirain yung bakod. Hanginin yan, gaganon-ganon to, sira. Yung alublak niya, laglagan yan. Yun na lang kahoy mo, isa, dalawa. Pag ganun mo dito, kulang talaga, no?
Kulang pa. Apat, lima.
Ano mo ito kailangan isa?
O ano na lang.
2, 4, 6, 6. Apat ang kulang.
Kulang apat.
Bali, lima. Lima kulang dito.
Dito pa.
Yung dito, silalim.
Pero lagyan ko ito.
Tapos, hindi mo nalagyan ng brace ganun.
Lagyan ko pa rin. Kapag nalagyan ko yung dito, pandiretso, tapos lagyan ko ng brace.
Oo. Oo, ganun.
Pag ano,
Wala na, tibay na to.
parang hindi lang malayo sa kahoy ito.
Tapos na to.
Saka hindi, lagyan ko pa sana dito. Lagyan ko pa dito. Ano, dalawa.
Ah.
Tapos titibay.
Ito yun, ano.
Lagyan mo dito.
Ah. Bali, sentro.
O, tapos dyan. Pag doon, oh. Matibay ah.
Di, pwede rin ano na. Pwede ka na mag-ano ng kahoy. Bawasan ka dito. Bawa. Yan din. Ay, hindi na. Kaya nakasentro, no? Okay, sana kung nakagano na sa daan dito.
Nakasentro.
Kaya para pag ano mo na dingding, libre lang doon sa lublak.
Ay, dito na lang ang ano, dingding. Tapos dito ko i-ano yung, ito, isentro ko dito, ito, sa gilid.
Dikit na lang. Oo, dyan mo lang sentro. Sa dito.
Oo.
Yung kabila, ganun din. Iba kasi tibay nung diretso siya. Pag ganun.
Oo.
Pag ganun diretso. Pwede, dito sa loob mo ilagay.
Malayo na.
Tapos, yung maglagay ka na dito, para sa dingding na lang. Di ba? Yung para sa dingding na lang ilagay mo, yung ano na. Pero magdoble na. Hindi, yung round man gagamitin mo. Tapos yung dito, anong gagamitin mo para sa dingding dito? 2x2. Ayun, ang 2x2 ay ano mo. Yung kahoy dito, yung round, dito mo ilagay.
Oo.
Diretso, kukunik yun. Mas matibay yun eh.
Hindi, pwede rin dito, bandiretso.
Oo.
Bundon.
Oo.
Tapos, magkabit ka ng 2x2, dito mo ipako.
Oo, yung para sa... Oo, dito mo ipako.
Ano lang yun eh. Matibay.
Di ba yun? Oh. Di ba? Tulad yung sa akin ba, didiretso yun eh. Ginawa ko yun, nilagyan mo ng 2x2. Kaya hindi man din na sentro yun.
Oo.
<laughs> Iba kasi yung may kahoy ka na eh. Kasi makuha mo na yung ano ng poste. Manakawan mo na ba? Bawas ka na doon ng dos.
Hindi,
Papasok ka ng dos. Dos.
dito ko ilagay. Sentro, hanggang doon. O, tapos, bawas, tapos yung pinaka ano niya, dito ko ipako.
Oo, dyan.
Di ba, nakaganon dito, katulad dito. O, dito ko ipako.
Oo. Oo, tama. <laughs> Dito mo siyang pako ng ano niya.
Oo. Di ba, maganda rin. Oo.
Oo, maganda.
Kaya,
<laughs> Hindi ka makatipid ka din sa kahoy.
oo, kahit ang
<laughs> Oo.
ganun mo lang, medyo mahina.
Oo. Mahina, oh. Iba yun? Lahat may kahoy ka pa. Ngahoy ka pa ngayon. Bukas.
Bukas na.
Eh, ano, iduhol ko sa iyo yung kahoy.
Hindi, doon ko na putulin.
Ah, doon mo na putulin.
Oo.
Ay, so, aw.
Umiipit yung ano, lagari eh. Hindi, nung pinasa ko, hindi ko nasabing paki ano nila, paki-pilbis, pagkahoy.
Ah, oo. Oo. Palakihan yung ano niya. Yung katatay yun, yung binasa mo.
Hindi yung sa'yo.
Ah, sa akin?
Oo.
Oh. <laughs>
Pinasa ko.
Dapat yung katatay pala, kay malaking ngipin. Pang-wrap yun. No?
Hindi, kahit na ano, kahit na maliit lang ipin. Kaya lang, ipapelvis mo.
Para na, hindi lang na anuhan siya. Hindi na pihitan.
Hindi.
Matalim siya, pero pang plywood lang yun siya.
Matalim.
Matalim.
Kaya lang,
Hindi maano. Kapag basa.
wala sandaan.
Basa yung kahoy, ngipit talaga.
Iniipit. Pero kung tuyo naman, mabilis.
Oo. Oo. Ang kagandahan pag maliit kasi ngipin, kahit mapuro siya, ano pa rin siya. Hindi tulad yung malalaking ngipin, pag mapuro, magtatalon-talon. Kulang pa pala sa tambak dito.
Kulong pa.
Malaki pa pala ang tambak mo dito. Hindi pa ito makuha ng isang araw yung tambak ito. <laughs>
Ako ito, isang araw lang.
Isang araw to, kaya.
Dito.
Oo. Ayan.
Yung dalawa.
Pero ito ba, kailan?
Ah, hindi. Pero ito, kulang.
Hanggang dito yung tambak mo nito eh, hanggang dito.
Ganda.
Hanggang dito malalim.
Hanggang dito.
Diyan. Sakto talaga.
Gagawa ko, tayo lang din gagawa dyan. Tibay ito, oh. Kalaki ng poste mo.
Ha?
Kalaki. Pang katandana. Pang dito lang sana ang poste mo yun, oh. Kalaki. Sakto lang.
Kaya lang ano.
Dito eh. Diba dito?
Oo.
Ito lang, dito.
Pwede nang ganyan. Kahit na eh, kung padugtong nyo ng block,
Oh, sa bagay, kung padugtong yan, diretso. Pwede na, nakaabang na siya.
diretso na Pwede na.
Ito, hindi ko sinagad. Dito lang sa may ano.
12 ang yero niya.
12. Pwede na yung ano. 12, pwede na yung 11. Or ano mo lang, bawasan lang 12 tapos 11.
Di bale magputol na lang ako sa baba.
Sampak mo na lang kahit ano. Yung 12, bawasan mo ng 2.
Oo.
Mag-level sa yero.
Ganun na.